So hello mga tao and welcome back to my channel. And for today's video nga guys ay andito, andito na tayo sa Hinaguan Nature Park dahil um, bumalik tayo agad kasi nga, ba't may ilaw dito? Bumalik tayo agad kasi nga need nating mag-vlog talaga kasi malapit na yung cut off and we need to get the quota. So andito ako sa likod ng A-house sa may palayan. So ayan, mga bagong tanim po yan. So why, why ngayon na nag-vlog ako kasi itong mga A-house guys, as you can see, nakikita niyo itong mga bubong niya is ano na siya, luma na. Ayan, marupok na siya guys. Ayan oh. So ang gagawin guys ay i-change yung roof niya into color roof. O yung tinatawag natin na yung mga ganyan, oh, yung nasa bahay. Yan, yung mga kulay. Like ganyan, pero puti lang to. So i-change siya into very colorful color roof. So papakita namin sa inyo mamaya guys kung ano yung mga kulay na ipapalit dyan kasi para mas matibay siya at saka magtatagal. Pero ito, as is na to siya. Ito. Itong amakan, as is na siya na uh, yan na talaga siya. So tutulong muna ako magbuhat guys sa kanila kasi marami yung bubuhatin is fifty mahigit yun eh. So tara, magbuhat na tayo. So nandyan din si ano, si Amang, si Rhea, si Ansing, si Ma'am Shi, and si Ambisyosong Kano. Dahil nagpabiti siya dahil high blood siya, ay low blood, ay normal lang yon. Kulang siya sa tulog guys, sa kakaisip. Charis lang. So ayan, nag-away na po sila. Ayan, very good. Ayan. Oh. Mm. Oh, Tora. Mm. Pana, Mang. Sige, Mang. Sige, Mang. Ah, wala ka.
Sada na imong kilay.
So ayun na nga guys, nag-umpisa ng buhatin yung mga color roof nila Bimbo and syempre para man makita natin na worth it yung pagtira natin dito kila Madam. So tutulong din tayo guys ng pagbubuhat. So ang nag uh, tawag nito, nag video niyan is si Donna kasi nga uh, inutusan siya ni Madam. So ayan. So inarrange na nila, ang una pong uh, pinasok is ang green.
Hala ka.
So ayan naman ako.
So nagbuhat tayo guys. Hindi man siya masyadong mabigat pero nakakatakot lang kasi ang edge niyan is very matalim. So dapat talaga ingat ka talaga sa pagbuhat kasi baka masugatan ka, mahirap na.
Lah, grabe Gwen eh.
Napakatalim talaga ng mga gilid-gilid niyan. And mahirap siyang buhatin kasi pumapakpak-pakpak yung ano, pumapakpak-pakpak yung gilid niya. So kailangan mo rin hawakan para hindi siya mag outbalance. So ayan, tinulungan kami ni Lingling na mag uh, baba kasi nga baka nga masugatan kami. So kasama ko pala dyan si Jo Marie, yung pinsan ni uh, Brenda.
Okay, kuan man sayang.
Parang pumapakpak siya. And ayan na nga guys, so nahirapan ako dyang tumawid sa tulay kasi syempre ang laki-laki ko no.
Pasa daw. Pasa.
Tsaka ang bigat-bigat ko, baka biglang masimplang kami dyan sa tulay. So mahirap na, baka maano tayo, masali tayo sa mga baklang nahulog dyan. Oo, so hinawakan ko yung edge niya para hindi nga siya pumapaypay guys. Pumapaypay pala yun. Hindi siya pumapaypay guys kasi yun yung nagpapabigat eh pag nagpapaypay.
Sige.
So maganda yung kalma lang, yung kontrolado mo yung galaw mo. Kaysa gagalaw din yung uh, color roof na yan, mahirap na. Baka biglang sa liig yan, papasok na. Ko po, ang hirap pag nasugatan. So, ayan. Hinatid na nga namin doon yung color roof. Oo. Nahirapan yata yung nasa likod ko si Chumari kasi mas matangkad ako sa kanya and then mahirap talaga pag nasa hulihan ka kasi parang nasa iyo lahat yung pwersa. So ayan, binaba na namin ng dahan-dahan and baka masugatan bakla. So ayan, inarrange namin ng bongga para hindi naman siya uh, pangit tingnan. So sobrang ano, satisfying talaga na pagpawisan ka sa mga panahon na yan. So, diba? Very kapoy pero laban lang.
Kapoy man labor, guys.
So ayan na nga guys. So ayan na naman sila Bimbo guys, nakabalik na naman. So ako pabalik na ako niyan. Sabi ko wag na lang mag-video doon na.
Samukan mo duha ha.
Okay na ako.
Gia.
Okay kayo. So ayan oh, yung parang pag pumapaypay kasi siya, mas nadadagdagan yung bigat niya. So continue to my vlog guys. So yan na nga po yung mga color roof na aming binuhat kanina. And hapon na guys, so meron pa nagstay dito sa Hinaguan and parang may mag overnight. Overnight mo, Day?
Overnight mo? Ah. Kamura doha ay kamura? Mag-asawa? Sana all. Ay mag-asawa guys, mag-overnight. So alam niyo na. Madagdagan yung dalawa nilang baby dito. Ang dapat tawagin sa baby nila, baby hinaguan. Or baby ana-ana. So meron din doon, pero uwi na yata yan sila. So ayan. Hindi pa. Ayan si Amanda. Busy sa kanyang labahan, mga damit niya. Um, siniparit niya yung damit niya guys. So maganda yung ano dito guys ngayon. Oh. Maganda yung panahon, pero nagkulog-kulog na siya. So napaka-green tingnan guys, lalo na pag ano to, pag ma pag magulang na tong mga palay na to. Maganda to siya tingnan kasi sobrang green. Ayan. So ito pala yung napakamahal na kahoy, ang agar tree. Yan, malaki na siya guys. Oh, binigay ito kay madam. So may agar tree kami dito. Ayan. Tapos yung saging, di pa siya namuso guys. Wala pang puso ngayon. Kasi ang bilis niya mag ano nito eh. Mag, ano ba ito? Magbunga, pero ngayon parang wala yata. Wala siya. Walang puso guys. So may santol din dito guys. Ayan, malaki na rin siya. So tingnan natin yung mga itinanim dito ng mga sunflower ko. Andito pa ba siya? Kung nabuhay ba yung mga sunflower. Parang wala. Parang hindi nabuhay yung sunflower dito. Ayan. Si Mama Mary. Oh, there's a rainbow. Diba? There's a rainbow always after the rain. Eh, wala pa nga ang rain. So may rainbow na. So payapa ang ilog ngayon. Hindi siya masyadong stress. Dahil konti lang naman naligo. Pero yung iba pumasok lang pero hindi naman naligo. Ay, oh, maambo na pala guys. Oo. Hindi ko na malayon, umaambo na pala. Hindi kami nagdilig ngayon kasi umaambo naman siya. So, maybe malakas to na ulan. Ayan.
So ito yung mga kaganapan ngayong araw na ito. So tingnan natin kung anong, anong mga kulay ito. May orange, may green, may pula, ay maroon yata to. May gray. So very colorful na to guys. May blue. Kung ilagay na to sa uh, A-house. Ayan, papalitan yun lahat guys. Ganda ng rainbow oh. Oh. There's a rainbow. Andito naman sa Siya may giluto, Cheng. Yan, may nagluto ng nag-order. So malinaw ngayon guys na ano araw. Wala nagbibidyo, okay. Payapa lang ganon.
Ganun.
So yung garden naman guys is ito, pag maubos na itong mga bunga nito, ipo-pull out na to kasi nga papalitan and pataasan yung lupa para hindi siya abutin ng water. Oo. So dito naman tayo sa ano, sa fish pond. Fish pond. Nabahogan na ng isda. Wait lang, kuha tayo ng bahog. So ayan guys, may pagkain tayo. Ito yung mga fish dito guys. Orange yung ano dito. Oh. Ayan. Hello. Oh. Kasi naubusan ng ano, pagkain ng isda. So darak yung pinapakain ko. Yan, ang dami niya guys. At masarap to kasi ano to eh, pink na tilapia. Ang dami, di ba? Tapos dito guys, may ano din. Ang daming up, ang daming ano ng patola oh. Bunga, malalaki na. Pwede pa kaya to gulayin? Ayan oh, kaso lang naka ano siya doon sa merong malaki oh, sobrang laki. Kawawa naman yung langka guys, nabali na sa sobrang ano niya. Ang laki ng patola guys oh. Kaso lang yun, di na yun makuha. Kukunin ko yun bukas. Pagtiyagaan ko yung kunin bukas dyan. Kaya't ma-shoot ako doon sa ano. Tapos dito, wala pa masyado. Pero halugugin natin to bukas guys kasi meron talaga to. Oh. Meron nga doon oh. Tsaka meron dito maliit oh. Sino ba yun?
Nawala. May maliit din dito eh. Nawala siya. So yan guys, ang ating vlog for today. So sana nagustuhan niyo yung vlog ko and sana please support guys. Ayan. Dag- ah, malaki po yung tulong na binibigay niyo sa pagsuporta sa aking channel. And pakishare na lang tong video na to. Kung nagustuhan niyo, like and share. And of course, mag-comment din kayo para naman malaman ko na may nanonood pala sa vlog ko. Maraming maraming salamat and see you on my next vlog. Bye! Mwah.